Good up, good noon. Ah, alas 12 na guys. Dito pa rin sila. Yung masisipag oh. Yun oh. Ito yung commissioner 2025 sa basketball. Yan ngayon. Dahil vlogger tayo. Vlogger tayo na walang views. Ano? Anong gusto niyo? Snack? Ha?
Sana all.
Snack. Sige, akong bahala. Snack nila. Vlogger tayo. Dahil vlogger tayo, ako magpapa-snack sa kanila. Anong gusto nyo? Snack mamayang alas 3 o ngayong snack nyo?
Ngayon na.
Ngayon na, bigyan natin. Magkano ba?
Ah, 500 lang.
Ay, mahal naman ng 500 snack ba yan? Parang, hindi. Dapat 150 lang. Bigyan natin ng 150. Wow. Oh, okay na ba 200?
Pwede na yan. Basta tunay.
Ito, ito. Hawak.
Kunin mo, Oscar.
Good. Halika.
Kunin mo ba?
Sa
Ay, kulang to.
200. 200 lang.
Ay, kulang to. Eh.
Oh.
Anim kami dito gumagawa sa
Ay, bahala ka. Buti nga may Demanding, guys, demanding.
Demanding, demanding.
Kaya tayo na nga magpapa-snack, demanding pa. Oh. Pasalamat ka muna kay Gis Vlog.
Thank you.
Ay, thank you lang.